Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Aries, ngayong araw ay parang nag-aanyaya ang universo sa iyo na mag-isip ng mas malalim tungkol sa iyong mga pangarap. Sa trabaho, mapapansin mo ang sarili mong humahanap ng mga bagong paraan para mapabuti ang iyong ginagawa. Maraming pagkakataon para ma-impress ang mga nasa paligid mo, kaya ipakita mo ang iyong buong kakayahan. Maganda rin ang pagkakataon upang pag-aralan ang iyong mga plano sa pera. Baka may mga gastusin na kailangan mo nang bawasan o mga bagay na kailangang pag-ipunan. Paano mo pinapahalagahan ang iyong mga pangarap sa kabila ng mga hamon, Aries? Mag-iwan ng comment sa baba ng video. Sa love life naman, mas mabuti ang pagiging bukas at simple, lalong-lalo na sa iyong kapartner, sa iyong asawa. Maayos ang araw na ito. Kung merong mga tampuhan, magandang mag-usap ang mga mag-asawa ng maayos. Yung kayo lang. <laughs> Yung walang mga sulsol ng ibang tao. Kung single ka, baka may isang tao sa paligid mo na tahimik na humahanga sa iyo. Ngayong araw, Aries, ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay three, eight, fifteen, twenty-two, twenty-six at thirty-one.
Taurus,
Taurus, ang araw na ito ay puno ng posibilidad para sa iyo, lalo na sa trabaho. May mga proyektong darating na magpapakita ng iyong talento at kasipagan, kaya't gamitin mo ito bilang pagkakataon para ipakita ang iyong galing. Pagdating naman sa pera, mas makakabuti kung susundin mo ang iyong plano at maglaan ng oras sa financial planning. Alam mo ba kung saan mo gustong mag-focus sa ngayon?
Sa relasyon naman, ipakita ang pagiging supportive mo sa iyong partner, sa iyong asawa, at kung single ka, baka may bagong pagkakilala, mga taong bago na darating sa buhay mo na magdudulot ng saya sa iyo. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay green at ang iyong lucky numbers ay four, ten, eighteen, twenty-three, twenty-nine at thirty-four.
Gemini,
Gemini, pakiramdam mo ba ay may mga bagay na tila hindi mo kontrolado? Minsan, kailangan lang nating tanggapin na ang ibang bagay ay hindi natin mababago. Sa trabaho, maging kas- mas kalmado at magtiwala sa kakayahan mo sa kakayahan rin ng iyong mga kasama. Lalo na kung ikaw ay nasa isang team. Ang teamwork ang magdadala ng tagumpay ngayong araw. Pagdating sa pera, maging maingat sa mga impulsive na desisyon. Mas makakabuti kung ilalaan mo muna ito para sa mga mas mahalagang bagay. Anong bagay sa buhay mo ang sa tingin mo ay kailangan mong bitawan para lumaya? Oh, pag-isipan ng maayos, Gemini, at mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Sa love life, simpleng atensyon lang ang kailangan para mapalalim ang koneksyon ninyo ng iyong kapartner. Kung single ka, isang kaibigan ang posibleng makaramdam ng kakaibang paghanga sa iyo ngayong araw. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay five, twelve, sixteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-six.
Cancer,
Cancer, ngayon ang araw na dapat bigyan mo ng pansin ang mga bagay na matagal mo nang gustong gawin. Sa trabaho, huwag kang matakot na mag-step up at ipakita ang mga bagong ideya mo. May mga taong makikinig at susuporta sa iyo. Sa aspeto ng pera, magandang ideya ang magsimula ng maliit na ipon para sa mga pangarap mo na gusto mong gawin sa mga susunod na araw. Ano ang pang-, mga pinaka-importanteng goal mo ngayong taon, Cancer, sa twenty twenty-five? Mag-iwan ng comment sa baba ng video. Sa love life, magandang pag-usapan ang mga plano ninyo ng asawa mo o kaya ng iyong kapartner. Kung ikaw naman ay single, maglaan ng masinsinang pag-iisip kung ano ba ang gusto mo sa isang relasyon. Baka kasi may isang taong magbibigay ng kakaibang spark sa buhay mo ngayong araw. Minsan, maganda rin na alamin talaga kung ano ang gusto mo bago ka pumasok sa isang relasyon. At kung ikaw naman ay may asawa, meron ng mga anak, at kung meron mga tampuhan, maganda ang mga masinsinang usapan ngayong araw. Sa araw na ito, Cancer, ang iyong lucky color ay sky blue Ang iyong lucky numbers ay two, nine, fourteen, nineteen, twenty-five at thirty.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo,
Leo, napakagandang araw ito para sa pakikipag-usap at pagbabahagi ng mga ideya sa trabaho. Malakas ngayon ang charm at enerhiya ng mga Leo, lalo na sa mga tao na nasa paligid mo dahil handa silang makinig at makipagtulungan, kaya't samantalahin ang pagkakataong ito, Leo. Pagdating sa usaping pera, magandang araw ito para pag-isipan ang mga goals mo, maglaan ng budget para sa mga mas mahahalagang bagay. Paano ka nagtatakda ng budget para sa iyong mga pangarap, Leo? Mag-iwan ng comment sa baba ng video. Sa usaping pag-ibig, kung may partner ka, may asawa ka, maganda ang araw na ito kapag nagkakaroon kayo ng bonding moments. Dahil yung ibang kapartner ng mga Leo, merong mga pagtatampo, yung iba nagdududa. Kaya maganda ang mga bonding moments para mapatunayan mong ikaw ay totoong nagmamahal at nagbibigay ng halaga. Para naman sa mga single, may tsansang makilala mo ang isang taong may kaparehong pananaw sa iyo. Isang tao na pareho kayo ng pagpapahalaga sa pamilya, pagpapahalaga sa sarili, at maaring compatible, kaya buksan ang puso mo sa araw na ito, Leo. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay six, twelve, seventeen, twenty-two, twenty-eight, at thirty-five.
Virgo,
Virgo, ngayon ay magandang panahon para ayusin mo ang iyong schedules, lalong-lalo na sa trabahuan. At kung ikaw naman ay naghahanap pa ng trabaho, maganda ang araw na ito, Virgo, para sumubok ulit, maghanap ng mga maayos na mapapasukan. Ang pagiging organisado ang magdadala ng mga Virgo sa tagumpay ngayong araw, kaya't maglaan ng oras sa bawat proyekto ng hindi nagmamadali. Sa usaping pera, iwasan ang magastos na bilihin at mag-focus muna sa mas mahahalagang aspeto ng buhay mo, Virgo. Ano ang gusto mong pag-ipunan ngayong taon? Mag-iwan ng comment sa baba ng video natin. At sa usaping pag-ibig, ang simpleng mga hakbang na nagpapakita sa pagmamahal ang magpapalalim sa inyong relasyon. Kung ikaw ay may asawa, ito ay magbibigay ng confirmation sa asawa mo na mahal mo siya.
Maiwasan ang mga pagdududa at pagsiselos. At lalong-lalo sa mga anak na medyo hindi na nabibigyan ng panahon, maganda ang araw na ito para mag-usap o kaya manood ng palabas sa T V, sa YouTube, mga bonding moments. Kung ikaw ay single, aba, maganda ang araw na ito, Virgo, dahil merong isang tao na quietly observing at humahanga sa iyo na medyo meron lang distansya. Oh, sino kaya ang taong ito? Kaibigan ba ito? O kasama sa trabaho? Interesting. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay three, seven, thirteen, twenty, twenty-six at thirty-two.
Libra,
Libra, ngayong araw ay angkop para pag-isipan ang bawat hakbang na gagawin mo, lalong-lalo na sa trabaho. May mga bagay na kailangang pagplanuhan ng maayos, kaya huwag magmadali at i-analyze ang bawat detalye. Ano ang gusto mo sa iyong trabahuan, sa iyong career? Meron bang mga bagay na gusto mong baguhin? Mga kasama mo sa trabaho, happy ka pa ba? Ang mga tao ba na nakapaligid sa iyo sa trabahuan ay iyong mapagkakatiwalaan? Pagdating sa usaping pera, maging maingat sa paghawak ng iyong mga resources at tiyaking hindi ka agad magpapadala sa malalaking gastos. Malaki ang tentasyon sa araw na ito para sa mga gastusin na hindi inaasahan at ngayong araw kailangan lang na maging matipid. Libra, ano ang mga bagay na gusto mong simulan para mas mapaganda pa ang iyong kinabukasan? Mag-iwan ng comment sa baba ng video at sa usaping love life, kung meron kang asawa, meron kang kapartner, maganda ang araw na ito para kayong dalawa ay maaring magbigay ng kasiyahan. Yung mga plano ninyo na medyo matagal nang napag-usapan, maaring matupad sa araw na ito. Ito ba ay yung pag-travel o kaya isang gawain na gusto ninyong gawin na sabay? Sa mga single, isang taong tahimik ngunit malalim ang pagkatao ang posibleng makilala mo ngayong araw. Isang intriguing na tao, hindi masyadong mahilig magsalita, pero maraming mga maaring na maintriga ka dahil medyo secretive ang taong ito. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay four, ten, fifteen, twenty-three, twenty-nine at thirty-seven.
Scorpio.
Maganda ang enerhiya ngayon para sa mga Scorpio. Mas maramdaman mo ang lakas at dedikasyon sa bawat gawain. Matalas ang isip ng mga Scorpio ngayong araw, mabilis kayong matuto at maganda rin ang inyong pagiging leader sa araw na ito. Sa trabaho, gamitin ang iyong likas na pagiging determinado para magawa ang bawat gawain ng may kalidad. Sa aspeto ng pera, mas makakabuti kung i-prioritize ang mga kailangan kesa sa mga luho ngayong araw, Scorpio. Marami ang magdadala ng tentasyon para bumili ng mga bagay na hindi kailangan. Kaya sa araw na ito, pag-isipan ang mga gastos. Ang katanungan para sa mga Scorpio ngayong araw na maaari ninyong iwan sa ating comment section, ano ang pinakadakilang ambisyon mo sa iyong buhay? Sa usaping love life, kung may partner ka, may asawa ka, simple lang pero magaan ang pakiramdam na maglaan ng oras sa kanya ngayong araw. At maganda rin ang araw na ito para kung meron kang mga katanungan, kailangang sabihin mo para hindi ma- maipon lahat ng iyong mga katanungan o kaya yung mga maliliit na tampo. Para naman sa mga single, baka may biglang magpakita ng interes sa iyo ngayong araw na hindi mo inaasahan. Sa araw na ito, ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay one, eight, fourteen, twenty, twenty-seven at thirty-three.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius.
Sagittarius, ang araw na ito ay maganda para sa brainstorming ng mga bagong ideas sa trabaho. Ang pagiging masigla at proactive ang magbibigay ng positibong epekto sa iyong team. At sa araw na ito, ang mga Sagittarius ang magsisilbing leader rin dahil marami ang magbibigay sa inyo ng tiwala. Pagdating sa usaping pera, iwasan ang mga unnecessary expenses at mag-focus sa iyong pangmatagalang pangarap. Maraming mga tentasyon sa araw na ito, Sagittarius, lalo ng mga pautang na dapat iwasan. Ano ang mga bagong ideya na nais mong pagtuunan ng pansin para sa araw na ito, Sagittarius? Iwan ang inyong sagot sa ating comment section. Sa love life, isang masayang bonding moment ang magbibigay ng saya sa inyong dalawa. Kung ikaw ay may asawa, medyo happy ang kapartner ngayong araw. Yung iba naman na nagkakaroon ng tampuhan, maganda ang araw na ito para pag-usapan ang mga tampo at talikuran na kung ano man yung mga problema dati para hindi ulit-ulitin kung ano man ang mga problema. Kailangang pag-usapan ng maayos. Merong mga konting problema dito para sa mga Sagittarius na may mga anak. Kaya bantayan ang anak sa araw na ito, lalo na ang kanilang kalusugan, kung sino ang kanilang mga kaibigan. Baka hindi na ninyo kilala kung sino ba yung mga kaibigan ng inyong mga anak. Alamin para mas sigurong ligtas at hindi mawala sa maayos na mga pangarap mo para sa iyong mga anak. Sa mga single naman Sagittarius, ngayong araw ay magandang araw para magkaroon ng bonding sa mga kaibigan. Kung ikaw Sagittarius ay medyo nahihirapan sa iyong buhay, maganda ang araw na ito para humugot ng lakas sa iyong mga mahal sa buhay, mga magulang mo o kaya mga kapatid. At kung ikaw naman ay medyo nalulungkot Sagittarius, please lang makipag-usap sa isang kaibigan, huwag mong sarilinin ang iyong problema. Maayos ang araw na ito dahil makakatulong ito na mapagaan ang iyong nararamdaman. At sa mga Sagittarius na nag-aantay ng pag-ibig, maayos ang araw na ito para sa inyo. Kailangan lang na happy ka sa iyong sarili na ikaw lang muna ngayong araw dahil ang pag-ibig ay andyan lang, hindi mo alam, andyan lang, malapit lang sa iyo. Pero kailangan ready ka, alam mo kung ano ang gusto mo para sa susunod na papasok ka sa isang relasyon, magiging mas matatag ito. Ngayong araw, ang iyong color ay pink at ang lucky numbers mo ay two, nine, fifteen, twenty-two, twenty-eight at thirty-four.
Capricorn,
Maganda ang araw na ito para sa pagpaplano at ang masusing pag-isipan ang iyong mga hakbang sa future, Capricorn. Sa trabaho, may mga maliliit na detalye na kailangan mong tutukan upang masigurong maayos ang lahat, lalo na sa mga Capricorn na nasa isang team. Mahalaga na sa araw na ito, ikaw mismo ang gagawa ng iyong trabaho. Huwag mo itong iasa sa iyong kasamahan dahil baka ikaw ang masisi kung hindi maayos ang gawa. Sa usaping pera, maganda ang araw na ito para pagplanuhan ang mga investments mo, Capricorn. Ngayong araw, malakas ang tsansa ng mga gastusin na hindi kinakailangan kaya bantayan ang pananalapi. Capricorn, ano ang goals mo para sa sarili mong paglago? Mag-iwan ng comment sa baba ng video. Sa usaping love life, ang pagiging supportive sa partner ay mahalaga ngayong araw. Medyo wala sa mood si Missus O kaya si mister. Dahil sa araw na ito, medyo kulang ng balanse pagdating sa usaping pag-ibig ang mga may asawa. Kaya ngayong araw, kung medyo moody ang isa, mahalaga na cool lang. Kailangan cool ka lang. Huwag mong sabayan ang galit ng iyong kapartner. Para naman sa mga single, ito ay magandang araw para sa mas matibay na prinsipyo sa buhay. Dahil sa araw na ito, merong isang tao na makilala mo na maaring magpaalala sa mga magagandang paniniwala sa buhay. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay five, twelve, sixteen, twenty-one, twenty-six at thirty.
Aquarius.
Aquarius! Uy, maganda ang araw na ito para sa mga Aquarius. Napaka daming inspirasyon ang dumadaloy sa araw na ito. Gamitin mo ang iyong creative ideas sa iyong trabahuan dahil ito ang magdadala ng pagbabago o mas mainam na proseso sa grupo. Sa usaping pera, siguraduhin nakafocus ka sa mga practical na gastusin ngayong araw, Aquarius. Iwasan ang mga impulsive na pagbili dahil malakas ang tsansa sa araw na ito ng mga tentasyon para makabili ng mga bagay na pwede namang hindi muna bilhin. Sa usaping love life, kung meron kang kapartner, meron kang asawa, maging totoo at bukas sa mga usaping nagpapabigat sa iyong damdamin. Sabihin mo ito para hindi ito maipon dahil karamihan sa mga Aquarius, iniipon lahat ng galit tapos bigla-biglang sasabog. <laughs> Kaya Aquarius, ngayong araw, kailangan kung merong mga hindi gusto, sabihin agad-agad. Para maayos agad-agad ang mga problema, hindi ito lalalim, hindi ito ang maging wakas ng mga may asawa. Para sa mga single, baka may makilala ka sa araw na ito na magpapabago ng iyong pananaw. Kaya kung ikaw ay nalulungkot, Aquarius, hanap ng mga positibong impluwensya. Kung ikaw naman ay medyo pagod na sa buhay, maghanap ka ng bagong inspirasyon, huwag kang panghinaan ng loob. Sa araw na ito, ang iyong lucky color ay gray at ang iyong lucky numbers ay three, eight, fourteen, twenty, twenty-five, at thirty-one.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Pisces, maganda ang kapalaran sa araw na ito. Nagbibigay ito ng positibong enerhiya sa bawat aspeto ng iyong buhay. Sa trabaho, makikita mo ang resulta ng iyong sipag at dedikasyon kaya't patuloy lang sa iyong pagsusumikap. Pagdating sa usaping pera, mas mabuting magtabi ng maliit na halaga para sa mga pangarap na nais mong makamit. Lalo na sa araw na ito, Pisces, iwasan ang mga utang, maraming mga tentasyon sa araw na ito na makagastos ka.
At ngayong araw sa love life, magandang pagtuunan ng pansin ang simpleng kasiyahan ng pagsasama ng iyong partner. Kung ikaw ay merong asawa, maganda rin na pagtuunan mo ng pansin kung ano ang gusto ng iyong kapartner o ng iyong asawa. At kung ikaw ay single, hayaan mong mangyari ang lahat ng natural. Huwag mapagod sa pag-aantay ng love life. May mga tao talagang nakatakda para sa atin. At sa araw na ito, Pisces, ano ang mga pangarap na nais mong matupad? At iwan ito sa ating comment section. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay two, six, twelve, nineteen, twenty-seven at thirty-four. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak na naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.